Yan mga Kuragon, nandito tayo ngayon sa TIP. So yan yung dating na video ko dito na ano, na ginagawa pa lang na sea wall. So ito na siya mga Kuragon, napakalawak na, buo na siya, napakaganda. Ayan ito. Hanggang doon, napakalayo mga Kuragon. Hanggang doon sa parte na yun, may nangingisda, may namimingwit ng isda. So yan mga Kuragon, napakaganda na mga Kuragon. So yan, yung tubig na yan, dyan ako dati namimingwit ng isda. So hindi naman dyan bawal mamingwit. Ang laki lang ng pagbabago. Kasi yung mga puno dyan, mga wala na rin, pinutol na rin. So dyan ako namimingwit ng tilapia. So bali ang isda dyan mga Kuragon ay halo na kasi ang tubig dyan ay galing dito sa dagat. So may sugpo dyan, may danggit, kung ano ng mga isda na ano, na dagat at saka sa tabang. So yun mga Kuragon dito, kung makakapasyal kayo dito, pwede kayong mag ano dito mga Kuragon, manood ng sunset o paglubog ng araw. So yun mga Kuragon, napakaganda oh, ng sea wall. So yan, pwede ka ring ano dito, tumambay. So yan. So yun mga Kuragon, yung dagat. So nung unang punta ko dito mga Kuragon, ano pa lang to, mga bakal pa lang to. So yun mga Kuragon, nung unang punta ko dito, mga bakal pa lang to. Tinatayo pa lang to, wala pa tong semento. Ay meron naman siyang semento, kaso hollow blocks lang siguro, mga dalawang patong hanggang apat yata yon. So ngayon, siguro isang taon na nakalipas, binalikan ko to ngayon dito. So ito na, napakaganda mga Kuragon kung makikita nyo. So yan, napakalawak ng ginawa nilang sea wall. So pwede ka ditong tumambay. Kung gusto mo ring mamingwit ng isda. So yung mga Kuragon, may idea na ako, pwede na ako mamingwit ng isda dito. Kasi meron akong fishing rod. Hindi ko na siya nagagamit. So dito, pag nag high tide, pwede pala ako mamingwit dito. Kasi yung bata nga namimingwit mga Kuragon kanina. Nakita yung bata kanina doon, namimingwit yon. So yun, pwede pala dito mamingwit. So mas exciting tuloy, na-excite tuloy ako mamingwit dito. Kasi meron akong fishing rod, meron din akong lure o yung pangpain na ano, na yung isda na may mga hook. So tatry ko ulit dito mga Kuragon. Dati nakahuli na ako dito, kaso ang nahuli ko ay yung butete. <laughs> So yun lang mga Kuragon. So binalikan ko, ang ganda nga. Napakahaba talaga mga Kuragon ng ginawa nilang sea wall. Hanggang doon yan sa may Villamar. Yun, kung mapapansin nyo, hanggang doon yan sa may ano, bandang Villamar.
Pwede na kayong magtambay dito. Pag palubog ng araw, pwede kayong manood ng sunset. Saka maganda mga Koragon yung dagat. Saka maganda yung pagkakagawa ng sea wall dito. So maganda 'to mga Koragon kasi unang-una kasi pag walang sea wall, yung dati kasing sea wall dito sira na. So bali ang sea wall nito mga Koragon nandyan lang banda sa may anong yan, sa may pinagano ng tubig. So inusog nila dito. So yun ngayon, pag may sama ng panahon, at least yung tubig ay hindi na gaanong lalagpas dito sa kabila. Kasi nga mga Koragon, meron na siyang sea wall na nilagay. So yun lang mga Koragon, na-update ko lang sa inyo kasi galing din naman ako dun sa school ng anak ko, malapit lang dito, so pinuntahan ko na. Ayun mga Koragon, yun lang. So, uwi na ako kasi inaantay na ako ng mga anak ko dun sa bahay. So pinakita ko lang to, dinalaw ko lang kasi na-curious lang din ako kasi sabi nila maganda na nga daw yung sea wall dito. So yun nga, maganda na nga siya mga Koragon. At yun, sa susunod na araw dadalaw ako dito, mamimingwit ako kasi meron nga akong fishing rod. So na-excite akong gamitin kasi di ko na siya nagagamit mga Koragon. So yun, bababa na tayo. Medyo mataas dito. So yun mga Koragon, hanggang dito na lang yung aking video. Salamat sa panonood.